At nagsaing nga muna ako bago ako pumunta sa aking malawak na lupain. Mahirap na, baka tayo magutom. Ayan na, tayo mangangalkal ng ginto. Joke lang, wala pong ginto dyan. At wala pa rin pong laman yung kamoteng kahoy na yan. Maliit pa kasi. Wala lang, kinakalkal ko lang para lumuwag-luwag naman at makahinga-hinga ang ating mga halaman. Kawawa naman. Init na init na nga, tapos hindi pa makahinga, baka ma-heat stroke. At meron diyang batang pasilip-silip. Ano naman kaya ang ginagawa ng kanyang nanay? Ayan na, may dumating na isang amo. Ako'y kinakabahan. Kailangan pag-igihan ko ang aking ginagawa, baka ako'y masita. Ayan, namewang pa yung isa. Sa dami kong amo, ako'y hindi man lang masahuran. Alagaan nating maigi itong ating kamoteng kahoy. Para pag tayo'y nagutom, meron naman tayong mabubunot at mailalaga. Masarap din po iyan gawing linupak, lagyan ng mantikilya. O kung medyo social ka, edi margarine. Pero pag mayaman ka, pwede na rin butter. Ayan, ating didiligan. Probinsya dito sa amin, hindi uso ang gripo, kaya tayo magbabalde lamang. Salok-salok laang habang nagdidilig. Merong mga pinyang natuyot na diyan, hindi ko na yung didiligan, hindi na yung sakop ng aking lupain, kaya naman hayaan mo na lang yan. Char, hindi ko na kayang diligan pa yung mga yan. Okay na ako sa kamoteng kahoy. Ayan, mukha silang masasaya naman. At ayan ang tubuhan. Oops, hindi atin yan. Hindi ko alam kung kanino yan. Dito na tayo balik sa ating kamoteng kahoy. Pero ang saya talaga siguro pag meron kang malawak na tubuhan, ano? Hindi mo na kailangang bumili pa ng asukal. Siguro yung may-ari niyan, buong buhay niya, hindi pa siya nakabili ng asukal kasi meron siyang supply for life.